Ano po nangyari sa shoulder niyo? Kasi may check din yung frozen shoulder. Hindi niyo siya ulit itaas.
Oo. May time na hindi ko siya talaga maitaas ng
Sige. Todo. Pero sa ngayon, yung araw na ito na itataas mo ba?
Meron hanggang dito.
Hanggang dyan na. Kapag nakaganyan kami, nararamdaman ka bang pain sa kanan at sa kaliwang
Dito. Sa
Saan po particular?
Dito pa.
Dito. Kung i-rate mo po yan ng 1 to 10, itong part na to. Tama po ba? Kung i-rate po ng 1 to 10 yung pain, number 10 yung pinakamasakit.
Mga ngayon 6.
6. Mo po bang ito na ng taas? Kung ito po ay hanggang dito. Ito ay hanggang dyan na lang.
Ito, hanggang dyan na lang talaga.
Kung i-rate ng 1 to 10 yung pain na yan habang pinipilit mo siyang itaas, gaano kasakit?
Mga 8.
Sige ba? Sakit? Saan po particular? Ito. Dito na po. Gaano kasakit po yan?
Yan.
Sige, rate niyo po 1 to 10.
Mga 7.
7.
Yeah.
Saan?
Doon pa. Dito.
Dito. Gaano kasakit po itong joint niyo?
Mga 7.
7. Yung pain?
Oo.
Saan? Saan po naramdaman?
Meron din dito. Nag-lock siya.
Nag-cramps hindi.
Nag-cramp siya.
Gaano kasakit?
Mga 6.
6. Ganun po ulit. Kami.
Doon, nag-lock siya. Cramp siya dito.
Dito. Gaano kasakit po?
Same.
6. 1, 2, 3, 4. Yung malalim. Exhale. 1, 2, 3, 4. Hinga. Sige, ikaw po ang taas. Good. <laughs> Ayan na.
Yeah.
Exhale. Taas. Taas. Good. Kaya na. Bukod sa nakakapanlambot, ang <laughs> sa nakakapanlambot, yung ginawa natin therapy, kamusta naman po ang pakiramdam?
Oo. <laughs> Ang sarap.
Sabi mo po kanina, merong number 6 na pain dito. Ngayon po, kamusta? Wala namang pain. Sabi niyo po kanina, merong number 7 na pain sa parte niyo.
Meron lang. Meron pang kaunti.
Puma 7 po kanina, ngayon?
No. 2.
2. Sabi mo po kanina, number 8 na pain dito, bukod sa hindi niyo maitaas yung kanan. Mas naibababa niyo pati siya na may confidence. No, parang hindi nilalagay ko.
Kanina hindi ko siya may diretso.
Dahan-dahan kanina.
Kamusta po habang tinataas mo yung pain na number 8 kanina ngayon?
Medyo na lang. Mga 2, 3, ganun.
2 to 3. Sabi niyo po kanina merong number 7 na pain dito. Ngayon po.
Ah, hindi.
Sabi niyo po kanina nagka-cramps ito with number 6 na pain. Ngayon, kamusta?
Meron. Ano?
Sa kabila, ito.
Wala.
Okay, good. Ano masasabi niyo sa therapy yung ginawa natin at kamusta ang pakiramdam?
Ang tagal ko sinesearch ko help sa, nagsa-search ako sa Bonusena na magkaganito kasi nasa Dubai na ako.
Yeah, Facebook. Mm-hmm.
So, nung pagka-uwi ko, kaya nag-message ako sa inyo agad.
Ah, so kauuwi na lang po pala.
Mm.
Okay.
Ngayon, medyo nawala.
Okay.
Hindi talaga ako makatulog. Tapos, pag minsan, hindi talaga ako, as in, parang hindi ako makahinga sa sobrang sakit.
Okay.
Lalo na pag overwork.
Sige. So, aalagaan na lang.